Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bri and you are watching again a short vlog. And for our today's short episode, ayan, today is Sunday, naka-free day po tayo, August tenth, twenty twenty-five, and mag eight thirty na po ng umaga. Ngayon, dito sa Dubrovnik, Croatia, oo. <laughs> At alam niyo naman, almusal tayo ngayon, meron tayong kape. Meron akong bagong binili guys sa cheese. Ito yung Eden cheese, kumbaga cheddar cheese sa Pilipinas. Nagtry ako ng cheddar ngayon. Ayan. So, meron tayong mm, itlog at syempre yung palagi kong binibiling tinapay. For me, pinaka-the best na tinapay na kinakain ko sa Croatia is ito. Integrani bread. Yes. So, for our today's short episode, ayan, short vlog lang naman to. Since kahapon, nag-live tayo sa mga platforms natin and per your request. Ano, nakakatuwa kasi may mga first time viewers tayo. So, I will make a video again. A short, uh, mag-aano lang tayo, mag-look back lang tayo kung paano ako nakapunta ulit ng Croatia since wala pa tayong major ganap ngayon. Yeah, sobrang busy pa rin po talaga. Tapos, ayun talagang literal na bahay trabaho lang talaga ang peg ko. Yes, so ikaw, kayo mga kabayan na nasa Croatia na, ayan, kamusta po ang season nyo so far? Sa seaside or sa city, ayan, i-comment nyo yan, pag-usapan natin ang inyong mga uh, na-experience ngayon sa inyong first season dito sa Croatia, okay? But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach twelve thousand subscribers. Maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na hindi nag-i-skip ng ads at sa mga patuloy po nagsusubscribe sa ating channel. We are almost eleven four guys. Thank you so much po. So ayan, so short vlog lang naman to. Kasi nga may mga first time viewers tayo nasa Pilipinas, nasa uh, labas ng Pilipinas na nangangarap makapag-Croatia. Yes. So pag-uusapan natin yung mga, kaya mga ilang ano naman, mga ilang points lang na dapat nyo i-consider and bakit ako nandito sa Croatia. Oo, wala naman kayong choice. <laughs> So palalamigin ko lang ng konti yung kape ko kasi umuusok pa siya. Ayan. So, ang dami ng tanong kahapon sa akin, bakit ko raw pinili ang Croatia? Pwede naman daw ako mag-Italy. Pwede ako mag-Spain. Lalo na ang bilis ng residency sa Spain, diba? Okay. So, sabi ko nga lang, hindi ako napapagod magbigay, mag-look, magbigay paulit-ulit ng mga infos, mga share, mag-share ng mga experiences ko. Kasi araw-araw, mayroon tayong mga first-time viewers. So, pinili ko po kasi ang Croatia, guys, dahil nandito yung opportunity for me nung ako ay nasa Qatar.
So, supposed to be nga, pauwi na dapat ako noon. I'm planning to go home na kasi wala naman nangyayari para sa akin. But, nag-open opportunity si Croatia for me. And Europe na kasi yun. As in, alam ko marami, halos lahat sa atin, pangarap makapag-Europe, makapag-travel sa Europe. So, since it's Europe na, although hindi pa siya member ng Schengen before, nung pumunta ako dito, iginrab ko na talaga yung opportunity. Sabi ko, one season lang ako dito. Yes, one season lang. Maka-experience lang ako ng Europe, uwi na ako. <laughs> Ito, mag-aapat na taon na ako dito. Nandito pa rin ako. So, so far, so good. Lalo na nag-Schengen si Croatia. Diba? And, na ano na siguro, sa Dubrovnik kasi ako ever eh. Hindi ako nalipat sa ibang part ng Croatia. Siguro talagang napamahal na rin sa akin itong lugar. And familiar na rin sa akin. Yung mga tao din. Ayan. Plus yung mga beaches. Ayan. Alam yung <clears throat> parang feeling ko nasa postcard ako araw-araw. Yes. So, sobrang ganda. At the same time, siguro open country kasi to. Christian country din. So, di ba? Nung sa Qatar, hindi ako medyo kagano nakakapagsimba o yung may mga, alam mo yun, wala pa akong freedom. Although, dito naman din, mas masasabi ko, mas may freedom ako dito. Kasi, yun nga, open country. At the same time, parami ng parami rin ng mga Pinoy dito sa Croatia. So, di ba, parang nagiging ano na rin siya talaga. Uh, nun, kaya, at uh, somehow is naiibsan yung homesickness ko. Yes. So, when it comes sa cost of living, yes, depende yan sa city o kung saan kayo nakatira. Usually, kasi, let's say for example, ako naka-live out ako sa Dubrovnik. Ang apartment na binabayaran ko dito ay five hundred euros. Although, <laughs> may housing allowance naman ako from the company. So, ayun. Number two, may mga ginot down ko. Sa food naman, yes, kung kayo ay talagang marunong magluto, di ba? Mas makakatipid kayo, syempre. Lalo na kung kayo ay marami sa bahay. Maghati-hati kayo, mga gastusin, ganyan. Pero kung kayo talaga yung tipo ng taong, ay, die, laging take away, oo, good luck sa budget mo. So, challenge din talaga. As, until now naman, pinipilit ko pa rin matutong magluto. Pero alam niyo talaga kapag siguro minsan talaga kapag pagod ka na talaga sa trabaho, oo, gusto mo na lang humilata. Diba? Okay, so ayun, maging matalino tayo sa pag, uh, gastos, lalo na sa pagkain, guys. Sinasabi ko palagi, may kataasan ang cost of living dito sa Croatia. Okay, so ayun. <laughs> Madali ba maghanap ng trabaho sa mga foreigners? Okay.
If you will notice, napakadaming mga agencies, especially sa Pilipinas, ang nag-open na napakaraming opportunities for the Filipinos papuntang Croatia. And nagiging in demand ang mga Pilipino dito, lalo na sa hospitality sector. Yes. So usually, ang mga in-demand jobs dito ay cleaning, sa hospitality, waiter, waitress, house, uh, uh, cook, assistant cook, mga ganyan, barista, bartenders, sa retail, kagaya ko. Yes. Hindi ganun kadali, hindi ganun kahirap maghanap ng trabaho compare sa other E U. But ang pinaka-challenging kasi dito guys is pagdating ng winter, lalo na kung sa first season ninyo kayo ay seasonal worker, diba? Challenging po talaga maghanap ng trabaho. Kasi especially sa mga nagwo-work sa seaside, ayan, okay, sa mga first time natin, sa mga nalilito po, ano po ba yung seasonal jobs? Okay, ang seasonal jobs po sa Croatia ay ang mga trabaho, mapalokal man o foreigner, na um, tatagal lang hanggang summer. So usually nag-i-start ang mga yan ng May, April, May, oo, at nagtatapos ng October. Kaya karamihan sa mga, ito, sa mga expats, mga Filipinos na nasa seaside ay pumupunta pa ng Zagreb. Kasi nandoon yung mga winter jobs nila, lalo na kung kayo ay may mga agencies, diba? So yun, challenging. Lalo na kung kayo talaga, kasi napakaraming aplikante, napakarami ninyo may encounter na uh, job seekers pagpatak ng winter. Yes, so I'm always suggesting na if you have an agency, diba, magpa-consult muna kayo sa agency kung ano yung mga mangyayari sa inyo sa winter or before you sign the contract. Let's say, for example, you have a permanent job already sa Middle East, diba? And ang offer sa inyo, alamin ninyo yung duration ng offer ninyo dito sa Croatia kung seasonal or yearly. Usually, kapag ang mga contract ay two years, ayan, ganyan, ganyan, mga yearly ang mga yan. Pero basta pumatak ng buwan-buwan, nine, six to nine months ang duration ng contract ninyo, seasonal yan. So, pag-aralan ninyo na mabuti kasi magtitik po talaga kayo ng risk, guys, lalo na sa mga nasa Middle East pag sa pagpunta rito. Lalo na kung nakasanayan na ninyo yung talagang tuloy-tuloy na trabaho and meron kayong stable income. Hindi naman sa ayaw ko kayong papuntahin dito. Pero I just want you to be smart, be wise, kasi hindi naman po biro ang inyong gagastusin pagpunta rito. But kung kayo ay manggagaling sa Pilipinas, seasonal, go guys. I-take nyo, i-grab nyo yung opportunity. Kasi bibihira magka- magkaroon ng ganyang klaseng opportunity sa Pilipinas. And sa hirap ng buhay ngayon sa atin, mag-real talk tayo, di ba? Ang hirap hanapin ng ganong klaseng offer sa Pilipinas. No? So yun. Next natin guys.
Okay, ayan. Sa mga first time job seekers, ano yung mga requirements na kailangan? Okay, mapa-Pilipinas man to or ex, uh, labas ng Pilipinas, passport. Ihanda ninyo ang N B I apostille ninyo. Kung hindi naman hinahanap sa Middle East ang N B I apostille, police clearance po ng bansa kung nasaan kayo ngayon, ipa-stamp ninyo sa M O F A, ayan, mga ganyan. School credentials, diploma. And ang alam ko, balita ko sa mga nasa Pilipinas, requirement na ang N C two sa position na a-apply ninyo. My God. And ipapakap na ninyo yung mga diploma ninyo, mga, mga documents ninyo. So, bakit nagkakaganyan? Hindi naman po ganyan sa Middle East. Okay? Huwag natin ikukumpara ha. Let's don't, don't, <laughs> let's don't compare kung ano man yung process ng Middle East sa Croatia. Kasi dito guys, uh, actually this year lang siya. Oo, this year? Oo. Nagkaroon na kasi tayo ng restriction sa mga third world nationals pagdating sa pag-issue ng mga working permits and visas ng mga employers sa mga, sa mga third world nga. Bakit nagkaroon ng restrictions? Ito yung abusement ng use ng working permits and visas, T R Cs, mga tumatakas na walang paalam, lumilipat ng ibang part ng European countries. Ayan. So, if you will notice, especially sa mga nasa labas ng Pilipinas, napakamalaki na ang gastusin ninyo. Yes. Ultimo plane ticket. Eh, or siguro yun na nga. Dahil noon pa man din siguro, may mga ganyan ng scenarios. Although, nagkataon lang talaga na this year talaga ay sobrang in demand. Sobrang daming opportunity for the third world nationals papunta rito. Ang nangyayari nga ay gano'n. Uh, abuso yung paggamit ng working permits and T R Cs. So, sa mga naghihintay pa rin ng mga working permits still now, ayan, visas, always remember na it's due to restrictions. Yes. Uh, alam ko, nakakawala ng gana, nakaka-frustrate, nakaka-inip. But we have to understand na hindi control ng agencies or ng employers ang paglabas ng inyong mga documents dito. Okay, habaan nyo lang, pasensya ninyo. And as long as you have the contact or in touch sa inyong mga employers or agencies, panghawakan nyo lang yan. If you have work until now, hintayin na lang ninyo muna habang kayo ay nagwo-work, di ba? Ang mahalaga, kayo ay may hinihintay, wala kabi sa employer na hindi na magtutuloy, di ba? Huwag na mangyari, di ba? So, kung meron kayong mga trabaho ngayon, mag-focus muna kayo sa work ninyo. Kasi, unfortunately talaga, ay due to restrictions. O yun. So, huwag niyong awayin ng mga agencies or huwag niyong ikukumpara din yung proseso. Let's say, for example, you have a batchmate na nauna lumabas sa inyo, yung mga working permit, although sabay naman kayo nag-apply, nagpasa ng requirements, okay? Hindi po sabay-sabay lalabas ang mga working permits natin. Talaga siguro ipagkaloob natin, ibigay natin yung pagkakataon na kapag time mo na, is time mo na talaga makaalis. No? So, yun. And, ayan, sweldo. Okay.
Ang dami kasi nalilito guys. Hindi ko kasi pwede i-declare sa inyo yung exact <laughs> salary ko. Kasi every month, iba-iba ang salary ko. Okay? Depende sa bonus, incentives, ayan, sa quota ng store. But I'm always telling you guys the basic minimum wage ng Croatia. Hindi na ako nakakain. <laughs> Ngayon ko lang na-realize, oo. Pero okay lang yan. nine hundred seventy euros po ang gross ng Croatia. Gross yan guys, may kaltas yan. Basic minimum wage. Hindi po kasi sinabing basic minimum wage, ayan agad-agad ang offer. Okay? Again, pwede mas tumaas pa or above net na yan nine hundred seventy since gross pa lang yan. May iba dito nine seventy ang net. So again, ayan. Sa mga nasa Middle East, pag-isipan ninyo na mabuti kung ang offer sa inyo ay nine seventy gross. Ayan, pag-isipan ninyo na mabuti. And kung kayo ay nag- may income na sa Middle East na let's say fifty K above, diba? Stable income, diba? So, pag-isipan ninyo na mabuti. Okay? Next. Ano yung mga challenges ko as an O F W sa Croatia? Actually, wala namang major challenge. Kumbaga siguro yung language lang talaga ako pinaka na-challenge nung una kong punta dito. At the same time, yun nga, sa sitwasyon ng L G B T Q. Yes, since makaka-encounter talaga kayo guys na hindi pa ganun ka-open, hindi pa ganun ka-comfortable pagdating sa ganung mindset. So we have to respect that. And ako naman kasi guys, pag work-work lang, and di naman ako yung tipo ng ano ba, yung pag nasa public place lang din ako, tahimik lang din naman ako. So hindi talaga ako ma... Siguro kapag nasa ano lang, syempre pag Pinoy sa Pinoy, madaldal talaga ako. Pero kapag ano, sa public area naman ako, hindi talaga. So yun lang naman yung challenge sa akin. Hindi ako gaano nag-adjust sa pagkain kasi may mga pork naman dito, nakakabili naman ako pwede kong kainin. Diba? Language lang talaga. Talang, sa Pino, doon ako pinaka na-challenge sa language barrier. Kasi you have to understand and you have to learn the language, guys. Kasi hindi siya imposible nga sabi ko, pero napakahirap aralin. But if you get used to it naman, especially sa work kasi, magagamit, magagamit mo pa ulit-ulit yung mga language, yung mga terms na before is hindi mo maintindihan, naiintindihan mo na siya. So don't pressure yourself, di ba? Matututo kayo in time. Next natin, ayan. Aha, okay, yun lang naman. Sulit ba magtrabaho dito sa Croatia? Oo. Sulit. Lalo na if you ha-, if you're a kind of a person of, uh, if you're, if you're, uh, ano ba kasi guys, kung ikaw yung tipo ng tao na kasi, <laughs> kung ikaw yung tipo ng tao na Siguro mahaba yung pasensya mo and talagang mapagtiis kang tao. O, hindi naman to the point na inaabuso ka. Siguro sa opportunity. Yeah, let's say sa opportunity. And yun nga, hindi mo naman siguro, kung ikaw yung tipo ng tao hindi ka nagra-rush pagdating sa sahod, you just up, you just have to appreciate everything na ginagawa mo. At the same time, alam mo yun, you are seeking for growth day by day. Kahit pa sabihin mo paulit-ulit lang yung ginagawa mo, you are continuously discovering what you are capable of. Te! <laughs> Ganon. Pasensya na kayo kasi yung utak ko itulog pa. So, ayan. Eh, ako kasi ganun ako. Sabihin natin makapal ang mukha ko, ambisyosa ako. Pero yung mga bagay nga talaga na hindi ko nga sukat akalain na magagawa ko is nagagawa ko na dito sa Croatia. Hindi lahat. Kagaya nito pag-vlog, di ba? And sabi ko nga kanina, one season lang ako sa Croatia, pero naka-aapat na season na ako dito. So, worth it siya for me. Again, guys, hindi porket na experience si Kwan, ay gayon din magiging experience si Kwan. Iba-iba tayo na may experience. It depends sa tao kung paano niya i-embrace yung changes sa buhay niya. Ang payo ko lang talaga, just be patient. Yes, be patient. Magtiis lang kayo. And eventually, makikita ninyo yung opportunity na hindi nyo aakalain na mahanap nyo pala dito. Makikita nyo, marirealize nyo na ang layo-layo na pala. Yeah. So, yun lang. Uh, magdasal lang kayo palagi. Just be grateful and thankful sa lahat ng opportunities na natatanggap ninyo, di ba? Kasi maniwala kayo sa perfect timing. Yes. Okay? So, yun lang. Thank you so much sa panonood po ng ating short vlog for today. And I hope na, pas, ano pala, pasensya na kayo kung wala pa tayong major ganap kasi talagang ang nakakapagod na. <laughs> Nakakapagod. Oo, season talaga. Pag season talaga sa Croatia. Hindi naman siya bago sa akin. Pero pag ganito talaga ay talaga nakapahinga lang talaga ako. Pinipilit ko po mag-reply isa-isa sa inyo. Hindi talaga siya mauubos-ubos. Okay, so good luck sa mga may mga upcoming interviews pa rin, di ba? Sa mga naghihintay ng mga working permits at visas. I hope na makita-kita po tayong lahat dito sa Croatia. Okay, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Malay nyo, yan ang ating maging next content dito sa ating channel. And I'm really looking forward talaga. Hi, Diyos ko, lagi nila ako really looking forward. <laughs> Babawi ako, guys, ha? Babawi ako. Pasensya na talaga kung talagang Alam yan ng mga taong nakakilala sa akin personal, sa personal. Nakakakita sa akin sa work personally. Alam niyo yung sitwasyon ko. Sobrang busy kong tao. And ultimo, hindi na tayo makapagchismisan sa mga naghihintay po ng apply nila sa company ko. Guys, okay, hindi ko na rin control yan. Sabi ko nga sa inyo, napakadami talaga nangyayari. Sobrang dami nangyayari. Kahit naman ako, diba? Hindi ko na rin na ma- nga maintindihan kung ano ba yung... Basta kung ano na lang magiging schedule ko sa trabaho, hindi ko na rin talaga alam. <laughs> Pero dito pa rin ako lumalaban, diba? So, ipag-pray lang natin na magkaroon ng feedback sa inyo, yung mga apply ninyo. Pinipilit ko talaga makakuha ng info, pero napaka-busy talaga. As in, kung alam nyo lang talaga guys, kung alam nyo lang talaga, kung alam nyo yung mga nangyayari, kung gaano super ka-hectic, busy yung mga tao sa paligid ko, talagang, woo, grabe, peak season July, August, yes. So yun, good luck sa inyong mga future applications guys. Maraming maraming salamat po. And again, please help me to reach twelve thousand subscribers and please don't skip ads. So that's all for today and I will see you on my next vlog.
Anong magagawa?
Ciao!
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.